No! Siya! Siya na isa. Pahirapan talaga. Pinagpawisan ako ng maraming singot. Kailangan exercise kasi ito. At saka ito ang hobby ko. Gusto kong magpailaw sa lahat ng bahay dito sa mundo. Dahil ako'y pinanganak na magpapailaw sa bahay nila. Lalagyan ko sila ng liwanag. Kahit ito'y mahirap man. <laughs> Nais ko lamang ay magpailaw ng inyong mga tahanan at kabahayan, lahat ng opisina, ano pa man yan. Grabe to, ang dilim-dilim na ng paligid. Pero natapos pa din ang trigang three-way. Napakahirap, pero kinaya ko. Dahil kailangan maging matibay, matatag, masipag. Alright.